Generally peaceful. Ito ang paglalarawan ng Philippine National Police o PNP sa naging pagsalubong at pagdiriwang ng Pasko sa bansa ngayong taon. Ang detalye sa report ni Patrick De Jesus, Rise and Shine Patrick. Dahil sa iba't ibang paghahanda at mas mahigpit na seguridad, pangkalahatang maayos at mapayapa ang pagsalubong at pagdiriwang ng Kapaskuhan sa buong bansa, ayon sa Philippine National Police walang anumang untoward incident ang naitala mula ng itaas ang full alert status. As of yesterday nga po ay mahigit 79,000 mahigit po yung ating dineploy doon po sa mga places of convergence kung saan na uh, ina-anticipate po natin na dadagsain po ng tao at uh, malaki rin po yung pasalamat natin sa ating mga kababayan sa kanilang kooperasyon at doon sa pagsunod doon sa mga binibigay po nating mga safety tips na nagresulta po sa mababang uh, po na naitala natin na compare po nung nakakaanga taon. Matapos ang Pasko, ipagdiriwang naman ang bagong taon kaya sabi ng PNP, manatili ang kaparehong latag ng seguridad sa tulong ng mga force multiplier. Hindi na po tayo mag-aalis ng mga ibinimploy po natin mga tauhan. At tuloy-tuloy po yan, ang sabi nga po ng ating GPNB ay uh, kailangan i-maintain po natin yung proactive stance natin hanggang matapos nga po itong uh, pagsalubong sa bagong taon dahil alam po natin na uh, talagang mas excited po yung mga kababayan natin sa pagsalubong sa bagong taon. May ano naman ng insidente ng illegal discharge of firearms ang naitala kung saan isa ang nasugatan. Dalawa sa mga sangkot ay miyembro ng PNP habang dalawa ay sa AFP. Kaugnay nito, muling pinaalala ng PNP sa mga police, iba pang law enforcement agencies at gun owner na maging responsable at huwag gamitin ang kanilang baril sa pagsalubong sa bagong taon. Samantala, tuloy ang opensiba ng gobyerno sa kabila ng dalawang araw na ceasefire na idineklara ng CPP-NPA. Sabi nga po natin ay uh, natuto na po tayo sa mga nakakaan po nating uh, mga sana baga sila ay nagtiteklara ay hindi man po nila tinitigil yung kanilang mga atrocities and uh, harassment. Kaya yung PNP po, katuwang ang AFP ay tuloy-tuloy uh, po yung ating uh, gagawing military and focus operations at uh, babantayan po natin yung mga areas na vulnerable to any attacks. Tinawag din ng Armed Forces of the Philippines na empty statement ang deklarasyon na ceasefire ng Communist Party of the Philippines dahil sa kakulangan umano nito ng leadership at suporta kung saan pakonti ng pakonti ang mga miyembro nito na ang ilan ay sumuko na. Manatiling nakahanda ang puwersa ng militar sa mga posibleng harassment mula sa komunistang grupo. Muli rin hinikayat ang mga ito na talikuran na ang armadong pakikibaka. Patrick De Asos para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.